Oh, welcome dito sa channel ko sa Cooks Gaming Channel at andito tayo ngayon sa palengke para bumili ng tilapia para ihawin natin. Ewan ko ba dyan kay ate kung saan siya kumuha ng talent kung papaano niya yung lilinisin yung mga tilapia na yan. Masarap daw ang tilapia lalo na paghilaw. Ay naku po, hindi ko alam yan kung bakit naging masarap ang tilapia paghilaw. Ang alam ko lang, ang tilapia masarap pag inihaw o prito. Ewan ko sa mga tao kung bakit iniisip nila na ang tilapia talaga daw ay masarap. Lalo na kapag ka medyo ganyang basa pa at sariwa, hindi pa masyadong bilasa, no? Kasi alam mo naman ang tilapia, iba-iba ang klase ng tilapia, mayroong bilasa na, mayroong sariwa at mayroong ang sabi mo ganyan. Ayan o, ginugutay-gutay na ni ate yung tilapia.
No, no.
Yan, para mabilis yung pag-ihaw natin dyan at hindi tayo mahirapan, ano? Ang galing ni ate, ano? Ganyan, pagka mamamalengke kayo, ang tilapia dapat palinisan nyo na kaagad. Para pagdating sa bahay, iihawin nyo na lang o di kaya ipiprito nyo. Tingnan nyo, masipag naman sila yan eh, kasama sa serbisyong totoo nila yan. Yung ganyang talent nila yan. Kaya pagdating ng bahay, huhugasan nyo na lang, lalagyan nyo ng asin, and then pwede nyo nang ihawin. No, hindi na kayo mahirapan, no? Ayan, gagawin niya sa kanya, babalutin. Ano, lilinisan niya pa yan, huhugasan. Tapos, babalutin, saka ibibigay sa amin at pagdating ng bahay, saka yan namin iihawin. Eh, mga kasama ko dyan, yung mga kaibigan kong mga saksakan ng arte, kaya ayaw na nilang maglinis niyan dahil niya sa hindi naman sila marunong, ano? Pare-pareho kaming hindi marunong. Kaya ganyan, ang ginawa is si ate na maglilinis, kaya serbisyong totoo. Ang galing, di ba?
Wow!
O ngayon, naghahanap na naman kami ng manukan kasi magpiprito daw sila para sa mga bata. Siyempre, ganun talaga pag ang mga kaibigan mo ay meron ng mga anak, hindi lang naman matatanda ang kakain. O ayan, di ba? Tignan mo naman ang pagkakahiwa ng manok. Ang lalaki. Alam mo yung parang hindi na bata ang kakain yan? Parang matanda na ang kakain, di ba? Tignan mo, yung pagkakahiwa eh, oh, ang lalaking malala, di ba? Mangyayari niyan eh. Parang wala nang balikan eh, no? Pagkakuha mo ng pagkain mo, hindi ka na titigil sa pagnatnat niyan kasi nasa sobrang lalaki naman ang pagkakahiwa ni ate. Ganyan sa palengke, no? Libre hiwa, pero hindi libre ang manok. Babayaran mo yan, di ba? Ganun lang eh. Talent nila yan eh. Kaya nga pagdating sa palengke, wala ka nang kahirap-hirap, pipili ka na lang at sila na ang bahalang humiwa niyan. Diba?
So, ito na naman kami sa mga gulayan at gusto raw nila ng pipino. Alam mo naman, ang pipino yan talaga ang pinakapaboritong pulutan, lalo na kapag ka nagiinuman. Sino ba ayaw ng pipino? Kahit ako, yun ang gustong gusto ko. Ayoko ng mga karne-karne, no? Ayan, may mga prutas. Yan mga dapat na pampulutan pagka gusto nyo mag-inuman, di ba? Sosyal, di ba? Uy, ang dami niyan, eh, oh. Kailangan medyo arte-arte na tayo. Sawang-sawa na tayo sa mga chichirya. Lagi mga chichirya, kung hindi chichirya, mani, no? Chippy, o kung ano-ano man yung mga pulutan. O at least, ayan, merong mangga, di ba? Saging. O, yan ang magandang pulutan habang nagiinuman kayo. O, may manggang maasim. Mahilig sila kasi pagka mga tao talaga, yung mga galing ng Bisaya, mahilig sa mga maaasim, sa mga mangga, lalo na sa pulutan, lalagyan lang nila ng toyo at saka suka, asin. Solve-solve na talaga ang mga peg na mga yan. Kaya hindi mawawala sa ganyang mga kainan at pulutan yang mangga. Paborito talaga ng mga tao yan. Kasi nga, maliban sa maasim na, ay kung may kainuman kapag maasim ang mukha, ay di, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Di ba? At saka, pretty daw yan eh. Mukhang nag-pretty sila eh. Hindi naman nila nagustuhan, maasim daw. Ayaw nila. Diba, saan pa pa? Eh, nabuksan na, kailangan ng bayaran. Wala na magagawa. Kahit na tinikman mo, hindi mo nagustuhan, eh nabuksan na, kailangan mong bayaran. Diba, ang dami nilang prutas yan. Masasarap lahat yan. Enjoy na enjoy ang mga kirinday na mga yan. Sabi ko sa inyo, sarap-sarap yan, oh. Meron pang, ano ba yan? Pineapple, I mean, hindi ko alam yung prutas na yan. Palimutan ko na kung anong pangalan yan. Oh, ayan oh, hinihiwa ni Kuya. Tinikman nila, hindi naman nila nagustuhan. Eh, wala nang balikan, sabi ni Kuya, hindi na po pwede yan kasi nabuksan na eh. Kailangan nyo ng bayaran. O, wala silang nagawa, kundi bayaran nila yan. At yung kaninang pinaghihiwa ni ate na tilapia, ayan na, iihawin na natin ang makain. Diba? Hindi naman na tayo kumakain ng tilapiyang hilaw. Na mga sinasabi nila na masarap daw ang tilapia pagkahilaw pa. Eh, ito hindi po pwede. Kailangan ihawin para makain namin yan at maging pulutan, di ba? Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at welcome, welcome lagi dito sa channel ko. Sana'y nag enjoy kayo, ano? Kung sa mga pinagsasabi ko, sana'y may natutunan kayo. Alam niyo kasi yung mga idea ko, eh, pang genius lang talaga. Genius na genius ang dating. Maraming salamat po sa inyong lahat.